Sa pinakabagong episode ng Toni Talks ni Toni Gonzaga na inilabas noong November 5, 2023, ibinahagi ni Alex Gonzaga ang totoong kwento tungkol sa kanyang pangalawang miscarriage. Narito ang detalye ng revelasyon ni Alex at ang mga reaksyon ng kanyang mga mahal sa buhay. The Philippines Showbiz List presents Revelasyon ni Alex Gonzaga tungkol sa kanyang pangalawang miscarriage. Alex talks about the pain caused by second miscarriage after IVF. Ibinahagi ni Alex ang kanyang journey to motherhood kung saan ibinunyag niya na ang kanyang ikalawang pagbubuntis kasama ang kanyang asawang si Mikee Morada ay hindi isang natural conception. Ipinaliwanag niya na ang kanyang desisyon na sumailalim sa IVF ay naimpluwensya ng isang kilalang American figure, ang asawa ng 44th US President na si Barack Obama na si Michelle Obama. Hindi naman napigilan ni Toni na ipahayag ang kanyang saloobin sa sinabi ng kapatid niyang si Alex. Ani Toni, ikinaaasar niyang ugali ng kapatid ay sinusunod agad nito kung ano man ang napapanood niya sa internet. Birong depensa naman ni Alex na wala na nga raw magagawa ang ate Toni niya dahil nakita lang naman daw niya ang video ni Michelle sa kanyang algorithm. Dagdag pa ni Alex na sinabi raw ni Michelle sa naturang video na nagkaroon ito ng miscarriage at pagkatapos daw ng 2 taon na pagsubok mabuntis ay hindi pa rin daw makabuo ang mag-asawa. Kaya napagdesisyonan daw ni Michelle na subukan ng IVF at pagtungtong daw nito sa edad na 34 ay nabuntis ito at pagkatapos nga raw ng 2 taon ay sinundan naman ang pagbubuntis nito sa pangalawang anak nila ni Barack sa pamamagitan pa rin ng IVF procedure dahil ayaw nga raw nito magsayang ng oras kakaantay na magbuntis sa natural na paraan. Matapos sundan ang halimbawa ni Michelle, nagpasya si Alex na magpatuloy sa IVF upang mapabilis ang kanyang paglalakbay tungo sa pagiging ina. Naisip din daw ni Alex na siya si AG from the East na ngayon ay naging aging from the East, na kaya kailangan madaliin na niya pagbubuntis sa tulong ng science. Gayunpaman, hindi isang madaling landas para kay Alex ang sumailalim sa IVF. Pagkatapos ng kanyang pagiging host sa TV5 noontime show na Lunch Out Loud, nagdesisyon siya na maglaan ng higit na pansin sa proseso ng IVF na naging isang masalimuot at emosyonal na paglalakbay na puno ng iba't ibang mga hakbang at mga pagsusuri. Sa kanyang pagmumuni-muni, sinabi ni Alex, grabe ang hirap na pinagdadaanan ng mga ina na sumasailalim sa IVF procedure. Kaya naman payo niya sa mga anak na alam na galing sila sa naturang procedure ay dapat mas mahalin nila ng lubos ang kanilang mga ina dahil hindi nga raw biro ang pinagdaanan ng mga ito para lang makabuo ng anak. Pagbabahagi pa ni Alex sa naranasan niya, marami siyang nadaanang hormonal imbalance. Marami rin daw bawal gawin para lang makabuo ng bata. Mataas din daw ang respeto ni Alex sa mga nanay na pinagdaanan ang mga bagay na iyon.
Ang ibang araw ay katulad niya na nakakalungkot man ay hindi naging successful ang ginawang IVF na pagkatapos nun ay gagawin ulit at susubukang makabuo muli ng ibig sabihin ay magsisimula na naman sa pinakaunang hakbang ng IVF. Ito rin daw ang minsan na nakakapagpaiyak kay Alex na kinakailangan na namang gawin niya ang panibagong 12 sessions ng IVF procedure para lang subukang makabuo. Binanggit din ni Alex ang hindi tiyak na tagumpay ng mga pagbubuntis na dulot ng IVF, kung saan sinabi niya na ang tansya ng kanyang mga doktor na may 50 to 60% na tsansang maging matagumpay. Binanggit niya ang mga sitwasyon ng iba kung saan kahit mayroon ng mga ito 21 embryo ay hindi pa rin nagtagumpay, na nagpapatibay sa kanyang paniniwala sa hindi mahuhulaan ng proseso at ang kahalagahan ng pananampalataya. Sa kanyang pag-iisip, napagtanto ni Alex na ito ay tunay na kalooban ng Panginoon. Dahil pag nabuo ng araw ang embryo at pinasok na sa katawan ng nanay na magbubuntis, dito ay hindi pa rin nasisiguro kung paano ito madidevelop at kung paano kakapit sa matres ng ina ang embryo na kahit anuman ang inumin o gawin mo ay wala talaga sa iyo ang tunay na kontrol kung magiging successful ito. Mikey's support for Alex. Sa buong paglalakbay na ito, nakahanap si Alex ng matatag na suporta mula sa kanyang asawang si Mikey Morada. Bagamat hindi palaging bukas ang pagpapahayag ng kanyang damdamin, nanatiling kasama ni Alex si Mikey bilang isang matatag na asawa na hindi kailanman ipinaramdam sa kanya na responsable siya para sa kanilang mga pagsubok sa pagbuo ng kanilang pamilya. Binahagi ni Alex ang suportang natanggap niya mula sa asawa matapos nilang malamang hindi naging successful ang unang beses na pagsubok sa IVF procedure na naging dahilan ng kanilang pangalawang miscarriage. Matatandaan na noong October 2021 ay ibinahagi nina Alex at Mikey na nakunan sila sa kanila sanang unang pagbubuntis. Sa kanyang Instagram at Facebook noong October 17, 2021, inanunsyo ni Alex ang nakakalungkot na balita sa kanyang mga follower. Ayon kay Alex, sinubok ang kanilang pananampalataya sa Diyos habang naghihintay na matapos ang kanyang pagbubuntis. Nagsilbing kanilang pag-asa ang isang milagro upang matuloy ang kanyang pagdadalang tao. Pero hindi na raw talaga nabuo ang embryo sa kanyang sinapupunan, kaya isinasara na nila ang bahaging ito ng kanyang unang pagbubuntis. Kaya naman ang muling sinubok ang kanilang katatagan. Dahil sa pangalawang miscarriage, pinakanakita ni Alex sa kanyang asawang si Mikey ay ang pagiging totoong partner nito sa kanya na hindi raw nito ipinaramdam sa kanya na kasalanan ito ni Alex. Parati rin niyang kasama si Mikey. Noong panahon nga raw pagkatapos ng unang miscarriage niya, ay nape-pressure na siya sa mga taong nagsasabi sa kanya na manganak na raw siya. Dumagdag rin daw sa pressure ang nangyaring issue sa nakaraang birthday niya kung saan pinahiran ni Alex ng icing sa noo ang waiter na may hawak ng birthday cake niya noong January 15, 2023. Naging sanhi ito ng malalim na epekto sa emosyon ni Alex, lalo na at may mga tao na nagkokomento tungkol sa kanyang ugali at kabaitan kahit may mga personal na pagsubok siyang hinarap.
Ibinahagi niya ang kanyang pag-asa para sa isang positibong resulta pagkatapos ng sakit na kanyang tiniis. Mangiyak-ngiyak na itanong niya sa sarili kung bakit ganoon na lang ang pananaw ng ibang tao tungkol sa kanya ngayong taon. Napahiling din si Alex sa Panginoon na sana ang lahat ng paghihirap na kanyang naranasan ay magdulot ng magandang balik sa kanyang buhay at baka yun na raw ang pagkakataon na magkakaanak na sila ni Mikey. Nagbalik tanaw din si Alex sa kung paano niya nalaman na nabigo ang IVF procedure. Isang araw bago ang check-up, naalala ni Alex ang pagdarasal sa Diyos na humihingi ng patnubay anuman ang resulta. Ginawa nga raw niya ang kanyang makakaya para magpakatatag kahit hindi pabor sa kanya at kay Mikey ang maririnig nilang balita. Naalala ni Alex nang ngumingiting sinabi niya kay Mikey na, "Okay na ako bukas, hindi man matuloy yung pregnancy natin, okay na ako." Pagkatapos ay sinabi raw ni Mikey sa kanya na yun lang daw ang hinihintay nito, ang malaman na okay siya ay okay na rin ito. Sobrang saya rin daw ni Mikey at niyakap siya nito. Kinabukasan ay nagdasal si Alex at kinausap ang Panginoon na kung hindi man maganda ang matatanggap niyang balita, ay sana ay madama niya ang presensya nito at gabayan siya na hindi siya masasaktan at hindi malulungkot. Ipinagdasal din niya na maramdaman niyang kasama niya ito. At isang ultrasound scan ang ginawa kay Alex upang matukoy kung siya ay nagdadalang tao. Malinaw na naalala ni Alex na nakita niya si Mikey na kumuha ng video gamit ang cellphone nito na umaasang ma-record ang espesyal na sandali sa video. Nang maging malinaw na walang anumang tanda ng buhay ang nakita sa ultrasound scan, ay tahimik na inilagay ni Mikey ang kanyang cellphone at itinigil ang pagkuha ng mga video. Sinabihan pa nga raw ni Alex ang doktor na tingnan sa kaliwa para masiguro talaga nila. Pagtingin daw ni Alex kay Mikey ay nakita niya ang mukha nito na sobrang lungkot, ngunit nang makita raw ni Mikey na nakatingin siya dito ay nagbigay ito sa kanya ng thumbs up na tila nagpapahiwatig sa kanya na okay lang ito sa kabila ng nakakalungkot na balitang natanggap nila. Pinuri ni Alex si Mikey sa suporta at pag-unawa nito sa kanya na ni minsan ay hindi nagpababa sa kanya o nagpabigat sa kanyang damdamin dahil sa kanyang kawalan ng kakayahang magbuntis ng anak sa mga unang yugto ng kanilang pagiging mag-asawa. Pagbabahagi ni Alex na humingi siya ng patawad kay Mikey na hindi ulit natuloy ang kanyang pagbubuntis sa ikalawang pagkakataon. Pinanatag naman daw siya ni Mikey at sinabihan siyang hindi siya dapat mag-sorry dito. Marami pa naman daw silang embryo, kaya hindi daw sila dapat mawala ng pag-asa at sumubok pa muli rito. Hindi rin daw ito nagpapakita sa kanya na malungkot ito. Binahagi naman ni Alex na minsan nalulungkot siya dahil sa sinasabi sa kanya ni Mikey na masaya ito kahit sila lang dalawa. Bonus na lang daw para kay Mikey kung magkakaroon sila ng baby. Sa tuwing naiisip daw ni Alex ito, ay hindi niya maiwasang maiyak na lang dahil alam niyang nasa punto na ng buhay si Mikey na tanggap na nito ang pangyayari. Sinabi rin daw ni Mikey sa kanya na masakit ang umasa kaya okay na rito kung yun talaga ang ibibigay ng Panginoon sa kanila na sila lang dalawa at walang anak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!